May nag-message sa akin. Sabi niya, "Idol, try mo magkomento sa mga problema sa ating bansa tulad ng flood control." So, Idol, accepted your my challenge. As of now, pagbigyan kita.
Oh no!
Regarding sa problema sa ating bansa, mas lalo ngayon ang nag-viral nga problema sa ating bansa ay itong tinatawag na flood control project.
What?
Nga kung saan hindi lang milyon kundi bilyon ang nawala sa ating pondo sa kaban sa ating gobyerno.
Wow!
Itong problema na ito, Idol, mahahintulad ko sa problema sa panahon sa dating presidente, yung nag-viral nga Napoles scam.
Oh my gosh!
Pero salute ako sa mga totoong politiko, yung may isip at puso nga talagang tumutulong sa tao. Hindi lang pera ang iniisip, kundi yung kapakanan ng tao or constituents niya na makatulong talaga.
What?
Pero hindi lahat. Mayroon talagang hindi maganda, pero mayroon talaga seryoso sa trabaho.
Thank you for watching. Please follow and share for more videos. Thank you very much.